Magandang araw ho mga kametal. Bibigyan lang ho natin ng kaunting kasagutan yung nagtatanong na customer at yung mga gumagaya ho sa atin mga kametal kung paano diskarte sa ating bed frame. Ang ipakikita ko sa inyo ay single size na 36 by 75, ano mga kametal. Ari ho yung kamang walang langit-ngit, kayang abutin ang langit. Kakalog ang kama, ang tuhod, hindi kakalog ang kama, ano mga kametal. Ano? Ipakita muna ho natin yung diskarte natin. Dito ho sa 1x3 sa higaan. May flat bar ho sa dulo. May butas ho, ano? May butas din eh. Kontrahan ho ang ating tornilyo. Ang ating 1x3, inabayan ho natin ang 1x1 na salo sa ating higaan. Napakatigas ho niyan mga kametal. Bago mo ho yan mapahutok, ay ewan ko na rin lang ho. Iba ho ang huhutok, hindi ho aray. Ano mga kametal? Ang diskarte naman ho natin sa headboard, footboard, isa naman ho ang diskarte dyan. Ito, may angular ho tayo dyang ginamit. May butas ho din eh. Yung ating poste ho, may butas naman ho din eh. Bada ya, ipakita ho natin. Nakasabat ho yan din eh, lampasan. Ano?
Size ng bolt, DGs.
Ang size ng bolt ay
Yan po.
M6. M6 ho yan. 65 mm ang haba. Tapos din na sa ating head footboard, aluminum cladding ho ating nilalagay, foam tile, ano? Yan. Same naman ho ang diskarte ho doon sa ating headboard. Hindi ko na ho ipakikita doon. Ano? Bale, kabit natin. Kung gaano kabilis ikabit ang kay Kametal na kamang aray. Nakaw, ay tunay na kuhan. Sabi ko nga ho sa inyo, kakalog ang tuhod, hindi ho kakalog ang kama. Quality ho yan, mga kametal. Panginaantay. Wala nang ibang inaantay kundi si Kametal ang magde-deliver sa inyo ng kama. Di ka ba, de? Tama?
Tama.
Ah. Oh. Napakatibay ho niya, napakatigas, napakadaling i-assemble. Oh. Kita nyo naman ho, ilalagay na ho natin yung ating higaan. Ang higaan ho natin, dalawang piraso.
Para kung masikip ang space.
No, dalawang piraso ang ating higaan. Aray, medyo nagabukay na, pero aray, ayos pa naman ho yan. Nagabukay lang ho ng kaunti. Yan ho, isang putol. Isasagad nyo itong gayan. Oh. Tapos din eh. Ang diskarte bade, yan. Yan muna bade, unahin mo. At minsan nila ako. Ano. Yan. Yan. Oh. Bade, layo mo na kaunti. Sabi ng iba, nahutok daw. Eh, di pakikita natin kung huhutok. Oh. Tingnan, kung bade, sumakay ka din bade.
Oh, ayun nga huhutok ho mga kametal. Kahit patatlo, apat. Ang magbarugan ho din eh, wala akong problema.
Mag-wrestling, wrestling ba yun?
Oh, Kita nyo mga kametal, oh.
<laughs> Mag-wrestling, ano?
Mga bata.
Halimbawa ho, babaklasin. Bade, halimbawa, babaklasin.
Lilipat ng iba, lilipat ng ibang pwesto.
Ibang planeta, oh. Oh, tatanggalin lang ho, aray, oh. Yung. Kakalasin lang uli ho yung tornilyo, yung bolt.
Bolt.
Ang headboard ho natin, hindi pa ho natin nailagay. Yung cladding, wala pa ho cladding yan. Pinakita ko lang ho sa inyo, mga kametal, ano? Balik ulit natin. Yun. Oh. Ganun lang ho kadali, mga kametal, ang kamang kametal. Yun. Kung gusto nyong ma-experience yung kamang walang langit-ngit, kayang abutin ng langit, ay di mag-PM na ho kayo. Sa mga nag-PPM nga pala ho, galit na ho yung iba, di daw sinasagot. Kung ako din nagpapa-order, ay sinasagot naman ho, kaya lang hindi na ho maisa-isa ay. Ang dami ho nag-PPM. Private message, kung paano mag-private message sa Kametal Pub Shop, pindutin nyo lang po yung page. Makikita nyo po doon, Messenger, yung may message nyo po sa Messenger. Pero pag PM ho, minsan hindi ko nasasagot agad yung comment sa video. Hindi ko ho minsan nasasagot. At sa sobrang dami ho ng nag-i-inquire kay Kametal. Di ka ho. Di ka ba, de? Yung iba ho nating magagawa, gustong sagutin.
Gusto ko na sagutin eh.
Ah, yan, minsan,
Eh, si Kametal nang bahala to.
Pasensya na ho kayo doon sa mga nagko-comment na hindi agad nare-replyan at ako eh, kadami ho na nag-PPM na hindi ko nare-replyan at minsan ho eh, busy. Ako din naman ho ay nagawa din, kaya minsan ho eh, hindi ka na ma-replyan, hindi ka ho. Ano mga kametal, naway ang aking pinakita ho sa inyo ay makapagkaroon ng idea sa mga customer at saka higit ho sa lahat ay di sa kapwa gagaya. Wala akong problema at ayun ho yung pinagagaya ko. Ano, di ka mga kametal, para kayo ho ay may karoon din ng hanap buhay naman ho ay hindi lang ho, kumbaga hindi kaya sapahin lahat. Sabi nga ho sa Batangas, masasapagan lahat, di ka hindi ho. Di, ibigay natin sa iba at para ang iba ho ay magkaroon din ng pagkakitaan, di ka ho. Yun naman ay kanya-kanya ng diskarte ng paggawa. Sa nga pala, may nagsasama ko na ho rin, may nagtatanong ho, sabi sa akin na, Kametal, gusto kong gumaya sa iyong mga ginagawa, ay paano kaya kang presyo ng paggagaya, paano ang pagpipresyo? Alam niyo mga kametal, ang pagpipresyo naman ho nito, hindi ho pwedeng igaya ninyo sa akin. Bakit ho hindi pwedeng igaya? Magkakaiba ho tayo ng diskarte, magkakaiba ng materyales na ginagamit, at magkakaiba ng materyales sa binibila kung magkano.
Nabibilan.
Di ka ho.
Lugar.
Doon pa lang ho, hindi ho pwedeng pagbasihan yung presyo ng ay, ganito ang presyo noon. Ay, gano'n, hindi ho. Depende ho yan sa materyales nyong ginamit. Kaya kahit pa sabihin kung gano'n ang presyo, kung ang didiskarte nyo, paliliitin yung materyales, ay hindi ho mapapaibig ang mga customer ho natin. Hindi ka ho. Kaya hindi ho yan pwedeng pagbasihan yung presyo ng iba. Depende ho yan sa materyales na inyong ginamit. Computein nyo lang ho yun.
Pwede ho kayo magpatong ng 50% or 60, depende ho sa inyo, 80, depende ho sa inyo kung diskarte nyo na ho yun. Ano mga kametal, diskarte nyo na yan. Basta compute nyo lang ho yung materyales nyo at yun ang inyo isama. Halimbawa, baka man nalilito, halimbawa, ang inyong materyales ay sabihin natin 9,000. Oh, na 9,000 na pa materyales. Eh kung sa 50%, eh di ibig sabihin ang presyo ng inyong kama ay 13,500. Dahil 50% ng 9,000 ay 4,500. Eh di bali 13,500. Di ka ha? Kung gusto niyo dagdagan ng kaunting para konsumo ng kuryente o kung ano man consumable o pwedeng 14,000. Hanggang yan ho mga kametal. Ang diskarte ho doon. Ano ha, pwedeng 60 o 80 o 70. Depende ho sa inyo mga kametal. Kung gusto niyo 100, eh baka wala na ho umorder ho sa inyo. Di ka ho? Pag 100%, halimbawa, 9,000 ang materyales, 9,000 din ang labor, ay wala nang order ho sa inyo pag gayon. Di ka ho, wala nang order. Ang diskarte ho diyan ni Kametal, mas maiging mura muna. Mas maganda ang mura. Ano? At di sabi nga ho ng mga Intsik, pagka yan ay tubong piso, pag marami, naabot din ho ng libo. Di ka ho mga kametal. Diskarte lang ho yan. Diskarte lang ng pagpipresyo. Ano ho, sige po mga kametal, at naway nabigyan ko ho kayo ng idea at diskarte ho doon about ho sa ating bed frame. Sige po, maraming salamat po at ang ating mga kametal ay inusap ko lang mag-video at magkasa at ay uwing-uwi na ho. Ay kung sakit na daw ho ang kamay.
Hindi naman. Ayos lang, ayos lang.
<laughs> Diyan. Sige po, maraming salamat po mga kametal.